Kita nyo na, oh. Kita nyo na tanan. Tara, tara, sa kita nyo na. Tara, kita nyo na, oh. Ari, tag-iya, oh. <laughs> So, mga kabaliko, dadaan daw muna kami rito sa anong, ano to, bro? Tadhana?
Tadhana.
O, sa Tadhana kasi Hahanapin namin yung katagpuan namin sa Tadhana.
Nagtagpo.
<laughs> Ayan. So, sa Tadhana, ano pangalan? Ayan, Tadhana Restaurant. Ayan, Tadhana Restaurant. Tadhana Restaurant. So, mga kabaliko, dito kami sa Tadhana Restaurant. Ang ganda, oh. Tingnan muna natin yung Tadhana Restaurant, mga kabaliko. Yan siya. Yan. Ayun, ito pala. Ito pala yung Tadhana Restaurant. Ayan. Ayan. Tadhana Cafe Restaurant. Ito yung view ng Tadhana Restaurant, mga kabaliko. Ganda, oh. Ayan. Puro puno.
Rice tayo.
Sige.
May mga sizzling sila dito, bro.
Good for ano yung
Good for four po. Ay, good for one person lang po.
Akala ko.
Akala ko na.
Nakakanin? Yung bulalo nila.
Saan tayo sa second floor?
Oo, doon tayo. Mas
Mahal yung bulalo nila dito.
Ayan. French. Ito, fried buttered chicken.
Oo.
O, sabihin mo. Yan yung menu nila. Mahal. Tubig lang sa akin. Tubig lang. Ayoko na mag-ano, soft drinks. So dito kayo, mga kabaliko, sa taas. Ayan, sa Tadhana Cafe Restaurant. Ayun, ang lamig dito. So yun yung mga kabaliko, napakalamig dito. Ha. Parang uulan pa, mga kabaliko. Ayan.
Oh, di ba? Mas maganda rito. At kitang-kita yung windmill. Wow! Napakaganda. So, nandito nga kami sa taas, mga kabaliko. Ayan. Napakaganda rito. Salamat sa kay Sis Mel tsaka sa kay Master Ray na sinama kami rito sa galaan. Ah, di ba? So, napakasarap gumala dito. Ayan. Umakyat ka doon sa taas? Ano yan doon?
Kwarto?
Ah. Nakakalula, ano? <laughs> Ayan. Oh, di ba? Nakakalula yung view. Oh, ganda, ganda. Parang uulan pa, bro, ah. Sunshine. Grabe, di katugnaw-tugnaw subong sa Pililla, mga kabaliko, no? Kay ambot nga katugnaw, pero kabalo ka, mga kabaliko, kung anong rason nga tugnaw-tugnaw, day. Ikaw man bi, mga kabaliko, magatubang ka sa lima ka electric fan nga dagko-dagko na, oh, hindi ka matugnawan. Wala, wala, wala. Tanan. Kita nyo na, oh. Kita nyo na tanan. Ara, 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 sa kita nyo na. Ara, kita nyo na, oh. Ari, tagiyaw. <laughs> Mga kabaliko, sino ba naman hindi lalamigin? Ate mo, nilalamig. Nilalamig. Bakit kamo? Mantakin mo ba naman nakaharap sa'yo yung limang electric fan na napakalaki? Ah, di ba?